When I said that blood is not thicker than water, this person I lost is exactly what I meant, one of the many that I chose to be family. I'm in so much pain. Please pray for her soul, and please pray for me too. My sister, not by blood, but by choice. Sis always, always, forever, forever. Ito ang madamdaming mensahe ng actress na si Claudine Barretto nang dumalaw sa lamay ng matalik niyang kaibigan at itinuturing na ring kapatid na si Aida Patana. Si Aida Patana ang isang Cebu-based beauty queen at entrepreneur. Siya ay sumakabilang buhay nitong Hulyo dalawampu't siyam dulot ng heart attack, komplikasyon na rin sa kanyang karamdaman na stage four breast cancer. Siya ay limampu't isang taong gulang lamang.
May jet lag si Camille. Si Camille Rojas. Kararating ko lang eh. Alalay lang. Dito lang kami sa back. Ay, back. Alalayan mo naman. Hindi kami mag Halika dito.
Oo, sige.
Alam mo ng buhay. Wala kami nag-away sa akin. Wala, wala, hindi ko, wala na po. Paglalaban ako tapos, sis, I love you, sis. I love you so much.
Hindi, ano yung holy, holy water?
Putang ina naman, sis, bakit mo ginawa? Bakit mo ko iniwan? Ang daming plano. Oh my God, tama, tama na, Lord. Huwag na. What? Shit. Shit, ito buhay. Sakit na, sakit na.
Sigaw mo lang yan, sis.
Lahat na. At wala akong pamilya, sis. Wala na akong mga kapatid. Iniwan mo ako. Ano ka ba? Ano ka ba? Sana doon ka na lang sa bahay. Gago ka kasi. Gago ka. Gago ka talaga. Tangina, iniwan pa tayo. Kapoy na siya, kapoy na. Kapoy na siya.
Malungkot.
Nasaan yung earrings? Nasaan yung earrings niya? Saan yung earrings?
Yung earrings daw.
Hindi, kukuha natin. Saan yung earrings? Pakikuha.
Will, yung earring daw, Will.
Yung earrings, di. Palagay natin sa kanya. Kasi gusto niya naka-earrings siya. At saka sabi niya, pareho kami pag namatay gusto namin ng nails na red at saka lipstick na red. Palitan yung lipstick niya.
Sis, oh sis.
Gusto niya na red lipstick gaya ko.
Ito, ito, ito.
Pero baka may, oo, red lipstick ang gusto niya. Tsaka yung earrings.
Ito yung earrings.
Gusto niya red. Gusto niya red nails.
Sis, sis.
Gusto niya red lipstick.
Ito.
Nag-usap kami. Ako rin, pareho kami. Gusto niya ng glass coffin. Nakaloka ka. Biglaan ka namatay. Paano ko bibili ng glass coffin? Saan ako hahanap? Ulo ko. Ulo ka rin. Ano yung earring?
Ito, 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 sis.
Sis, sis, oh, sis, ha, papalit tayo ng earrings, ha? Gusto niya to. Yes, yes. Kaya natin. Palagay, pag, pag na-touch, change lipstick, palitan yung lipstick niya. Yung kuko niya. Gusto niya ng red. Gusto niya red. Taga, taga Saint Peter. Punta yata ako. Kailan ang pupunta si Kasi baka
Tawagan daw muna yung taga Saint Peter. Ay, ito.
Sige mga bata.
Andyan na wala ila. Andyan na. Tawagan mo yung taga Saint Peter. Matawagan na nila. Po? Oo. Mamaya na lang. Lang.
I met one of the most amazing souls. At sana malaman niya
Sir Jojo. Holy water yan kanina. Mm-mm. Holy water yan. Sir Jojo.
Gamit niya na. Si Mama kasi. Dito kami kagabi.
Sis.
Baby? Nico? Ano sa'yo?
Actually, nandito kami kagabi. Akala namin meron na.
Bigyan mo kay Claudine. Bigyan mo kay Cloud. Sis, ayan na sis. Sis, water mo.
Bilis. Kaya nga eh. Ganyan talaga buhay eh. No? Oras-oras talaga. Sunod-sunod.
Best friend po ni Miss Claudine. Best friend and sister na rin ang turing na sa isa't isa.
Kasi dala niya yung madamit. Kasi magbigay siya ng komisyon ng forty K.
Ayun po. Thank you so much po. Ano pong pangalan? Aida Patana po.
Kasi ano rin, siguro mahina yung immune system. Gawa ng